Malungkot na balita na naman, guys. Ayan, kadarating ko lang galing sa trabaho. So, kanina, paglabas ko sa work, sabi ko, bakit parang nangihina ako? Hindi maganda yung pakiramdam ko. Sabi ko, baka nagugutom lang ako. Kaya, ganun ang pakiramdam ko. Eh, ito nga, pagdating ko sa bahay, may sakit na naman ang tutoy ko. So, nag-uumpisa na naman yung kanyang allergic reaction sa bad weather. Kasi kanina nga, paglabas ko is nakita ko yung kalsada, basa. So, nag-ask ako kung umulan ba, hindi naman daw, kundi humid na naman dito sa amin. Ayun na naman ang ano, ang naging resulta sa kanya. Bloated na naman siya, and then sinisipon na naman. Ayun nga, pagdating ko dito sa bahay, yan, sumusuka na naman daw siya. So, eto na naman ang sitwasyon ko. So, ayan na naman nga guys, ayan, di na naman siya mapakali. Naglilikot na naman. So, hindi ko yan pwedeng tabihan sa pagtulog dahil magwawala yan once na maramdaman niya ako at hindi rin siya makakatulog magdamag. Kaya <clears throat> hindi na naman ako tatabi dyan. And then, wala akong choice kundi mag-stay lang dito sa kusina. Magdamag habang sinisilip-silip ko na lang siya. Ganun na lang na naman ang mangyayari sa akin. May pasok pa naman bukas, no? Kasi pag tinabihan ko yan at nakita niya ako, magwawala yan. Then may tendency ng susuka na naman siya ng susuka at hindi na nga siya makakatulog.